Hi guys, naa ko diri sa Caltex. Ah, nara oh.
Dirito na hitabo tong na overpump nga gihigop sa pump boy. So diri nagpatubil ko niana ko na fifty lang. Tapos wala din niya na set ang amount, mao to na overpump siya one hundred three. So gipaabante ko nila diri nga part. Sa pagpaabante nila, wala ko kabalo nga mag ila din sig higupan og katunga sa one liter daw or katunga daw ana kay para kuan daw kanang ma, unsa ni ma, mabalik nila kay basin makatapal daw sila. Wala ko nag-ingon nga higupon ninyo na kay kamoy nagsubra.
Tulay ko tunga.
At that time man gud is kulang gyud akong kwarta kay singkwenta ra gyud akong kwarta ato kay budget kaayo niya, wala na koy wala pa ko ka withdraw.
Tunga.
Mato pagkaugma ato nibalik ko. Tapos dira nga part nag isig higop na sila pero wala ko nila wala na ko sila giingnan nga higupan ninyo na kay inyo ang sala. At taro nihilom na lang ko dira kay sila kay naguna-una naman sila og kanang lihok. So nihilom na lang ko dira.
So karon ah pangutan na tong pump boy kung gisugo pa nako tong pahigop sa kuan sa gasolina nga namali na overpump. So naa ko diri karon. So interviewhan ako siya kadali kay para matubag inyong mga pangutana. So, yan na lang. So, guys, unsa man nahitabo ato nga na sobra anong imong gihigop tong kuan ng gasolina?
Nalimtan na og sit. Sabi na ko na sit na ko.
So, nalimtan nimo set ang
Ang pan. Yang imong tuber ba? Kay fifty pesos raman.
ato ang pesos ato.
Oh.
So wala kita gisugo ato ko sige pahigop ta ka di ba?
Wala eh. Wala.
Kay karon magod ko sa akong gi-upload sa Reels, ako gibasa maayo kay mag million views naman to niya. Ang kwarta ato nga time is one ra gyud kaning singkwenta.
Oh, ingon mga fifty. Oh.
Oh, di ba naglapas.
Kalima raw sit kalit ang punit ang pan. Basta pa na lang kan ako kay basta mo charge ako ah.
Pero kanang ikan gyud sa mga ko, wala gyud ta gisugo ato nga ipahigop ko.
Wala eh.
Kaya una ko'y kwarta ato, bayaran mo gyud ako na dapat. Nya.
Oh, kasi pa na lang ako.
Ko nibalik ko kay para bayaran ako ni nga maayo yung cashier nga natapal nga okay na lang daw, di ba?
Ah.
Sige. So kuya, what agsogo atong pahigop pa?
Oh.
Kaya bali madaot ko pa, gipatawag na biya ko sa Caltex.
Di ba nga pa rin? <laughs> Oh, sige.
Salamat kayo guys. Salamat kayo. Thank you.